Hello! Yan. Hello! Binabati ko kayo ngayong umaga, mga kachika. Ayan, papakita ko lang sa inyo ang aking ginagawa sa araw-araw. At kung naman ay hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, pakisubscribe naman po mga kachika. Ayan. Um, tayo ay maghahanda na sa ating pagpapatuka sa ating mga alagang manok. Ayan, samahan niyo ako mga kachika. Maglalagay lang ako ng feeds dito sa natira naming kanin ka kagabi para medyo madami-dami dahil marami na rin silang mga manok na pa aanuhin ko, pa kainin na. Kaya lang kukunin ko lang yung feeds. Ito yung feeds nga pala mga kachika. Ayan, ito, yan. Lalagay ko siya dito. Tsaka natin siya lalagyan ng tubig para itong feeds na to kasi medyo matigas eh. Lalagyan natin siya ng tubig para medyo lumambot mga kachika. Ito, ganito lang siya. Pakita ko sa inyo. Dito ko na nilagay sa kaldero mga kachika kasi para diretso na yung kanin. Para masaid natin. Dagdagan pa natin. Balikan ko kayo mga kachika pagka nilagyan ko na ng tubig. Ay, lagyan na natin ng tubig mga kachika. At may nag-aabang na. Ay, tumutuka na siya. Ayan. Haluin lang natin. Ayan. Ganito. Ito lang. Hahaluin lang natin hanggang siya mabasa yung ano, pat feeds. Tsaka natin ibibigay doon sa ano ko, sa mga alagang manok sa loob. Mamaya. Ayan, okay na siya mga kachika. Bigyan na natin sa ating ano, mga alaga. Dito nga pala yung kanilang kulungan. Ayan sila. Tumatalon-talon na sila. Ayan, buksan muna natin. Para tayo pumasok sa loob. Saan kayo ilalagay? Dito na lang kayo ilalagay.
Ayan. O nga pala mga kachika, oh, may nangitlog, oh. Meron pa doon sa loob. Doon ko muna lalagay. Mamaya mga kachika, lilinisin ko dito. Ayan. Tira natin yung nasa labas. Ito mga kachika, oh. Itlog. Yung isa na ano na ng ano nila, ng ipot kasi do, diyan si, dito sila, dito sila puma, pumapatong pagka, ano, pagkagabi na. Tapos, minsan dumudumi, kaya nagkaroon ng ano, ipot. At mamaya dito mga kachika, lilinisin natin yan sila para luminis-linis naman. Yan, nakadalawa na tayo. Ayan na tayo. Balikan ko kayo mamaya mga kachika. Ayan, nalinis na natin ang kanilang kapaligiran. Mamaya yan ay hukay na naman. Hmm. May nangingitlog pa, oh. Umakyat siya.
Ito na po siya karami. Aking mga alaga sisiw, mga kachika, ayan.